Cassy Legaspi at Darren Espanto spotted na muling nagkita at nagkasama sa isang birthday party. Nito nga lamang nakaraang araw ay spotted muli together ang dating rumor couple na sina Cassy at Darren na muling magkasama sa birthday party ng businesswoman na si Miss Rhea Tan na parehong malapit sa kanilang dalawa. Makikita sa ibinahaging video ni Rhea Tan sa kanyang social media na nung una ay tila nagkakahiyaan at awkward pa ang dalawa na magpansinan at mag-usap. Kinilig naman ang mga fans nang biglang nilapitan ni Cassy Legaspi si Darren Espanto para bumeso. Pagkatapos nga ng tagpo na iyon ay tila muling nagbalik ang closeness ng dalawa kung saan ay nagkaroon ng kamustahan at interaction muli ang dalawa. Matatandaan na matagal na din silang hindi nagkakasama matapos ang naging interview noon kay Darren Espanto na wala nga umanong silang relasyon ni Cassy Legaspi at talagang mag-best friend lamang sila. Narito panuorin ang mga kaganapan sa birthday party ni Miss Rhea Tan kung saan ay spotted muli together sina Cassy Legaspi at Darren Espanto.
Ba't wala ka?
I-hug mo si Cass. Anya? I-hug mo daw si Cass.
Ba't ang layo nyo? Hindi ko kayo makuha sa isang frame.
Edit na lang. I-edit na lang.
Ang ganda ni Cassandra.
Ah!
Anak, dalaga
I don't drink.
Hindi na siya baby.
Hoy! Hoy, wait!
Magbabay lang, grabe.
Cassy, may magpapaalam sa'yo. May magpapaalam sa'yo.
Paalam na da.
Bakit? Bye.
Ay! Ay!
Bakit walang hug?
O, wala daw hug. Ba't walang hug?
I-hug mo si Cass.
Anya?
I-hug mo daw si Cass.
Apir lang.
Ba't ang layo nyo? Hindi ko kayo makuha sa isang frame.
Edit na lang. I-edit na lang.
Bye-bye.
Magbabay lang, grabe. Bye.
Ba't ang layo nyo? Hindi ko kayo makuha sa isang frame.
Edit na lang. I-edit na lang.
Ang ganda ni Cassandra.
Ah!
Anak, dalaga
I don't drink.
Hindi na siya baby.
Hoy! Hoy, wait!
Magbabay lang, grabe.
To you.
More blessings, Lord.
Ala, bongga ng
Thank you, thank you so much for coming.
Yes!